Okay. Loading-loading muna tayo kasi hindi ako masyadong busy ngayon sa umaga kasi nandito yung ate ko. Ayan, siya na yung nag-aasikaso. Di ba? Medyo loading-loading muna ngayon si Madam pag gumigising, hindi mukhang trumpo ano. Kasi nga, si ate ko, yung taga Bulacan, nandito siya. So, tinutulong-tulungan niya muna ako. Sumasabay siya sa gising ko ng 5. O, di ba? Kaya, ayun. Abang-abang lang sa may bumibili. Katatapos lang naman may bumili. Umupo ako dito sa Tagal. Naantok pa ako. <laughs> Nauna pa kasi akong gumising sa alarm ko. Kasi yung ate ko, nag-ingay dito sa labas. Nauna siyang nagising, 4:45 pa lang. Tinulak yung upuan. Ayun, nagising ako. Nataranta ako. Akala ko, lampas alas 5 na kasi kailangan talaga ang gising ko ay alas 5. Pero no, pawis na pawis agad ako. Oh. Ba't pawis na pawis agad ako, te? Mainit ba? Ayan, iba nga pala yung salamin ko ngayon kasi nagligpit kami sa taas. Yung lumang salamin ko pala ay, ayun, nakita ko nakatabi. Tiningnan ko, parehas pa rin pala doon sa salamin ko. Ayun, kaya pinapalit-palitan ko na lang siya ngayon. Sinusuot ko na lang din. O, di ba? Pero malabo kasi naanuhan ko ng pawis ko. Ayun, kasi yung isang salamin, ito yung luma ko, tapos pinalitan ng anak ko. Binilhan niya ako ng bago dati pa yun, tagal na rin nun. Paluma na din, malabo-labo na rin. Kaya ayan, sabi nung makita ko ito, sabi ko, aba, mukhang mas malinaw pa nga ito kasi yung isa ko puro gas-gas na yata yun. <laughs> Yung isa salamin ko, o, di ba? O, dalawa ng salamin ko ngayon. Naglinis kasi kami ng ate ko. Sinasamantala kasi habang nandito siya. Malapit na nga rin umuwi. Sabi ko, huwag ka na munang umuwi at ano, tulungan mo muna ako at marami pa tayong liligpitin. Super general muna tayo ngayon. Ayan, yan lang muna ang chismis ko ngayong umaga. Ang aga ko magchismis mamaya ulit. Bye-bye! Ay, wala pa.
Ayos naman ah. <laughs> Ang ganda ng sitaw, oh. Namimitas habang sumasayaw, oh. Oh, nawala ka partner mo. Yeah.
Teka, ayusin natin. Ayan, pasok sa ayan. Huli ako. Ulit pa, ulit. Ulit. Hanggang ma-perfect natin.
Nagawa mo, te?
Ay, nagakot ko. Eh, parang ang tamlay ng katawan ko.
Ay, pag matamlay ba ang katawan, kailangan nagkukutkot.
Bakit lalo?
Sige, magkutkot ka lang. Pahirban ka pa. Yan pala hinahanap ko, te.
Dito.
May isa pa yan, light pink.
Doon lang yun. 2,000 yung, ano yung suot ni Lian?
Wala nga eh.
Ay, ni, ano niya?
Hindi yun. Ano yun? Pambata naman yun eh. Teka, may bumibili.
Ayun, ito ano yun?
Ano yan? Magbenta muna tayo. Mag-aalmusal na sana ako eh. Kaso, walang bantay. Gusto ko magkamay. Ang ulam ay tinapa. O, diba? <laughs> Tayong mga tindera. Kakain na nga lang, pahirapan pa. <laughs> Kailangan kasi may bantay. Kasi magkakamay tapos may bumili. Nakakamay, marami ang kamay, o diba? Kaya, nintay-intay ko. Pabantayin ko muna saglit, tapos kakain ako. Ha?
Little snowman.
Walang snowman, be. Chocolate crispy. Ano ba yan? Di-dan, da-di-da, di-da-don. <laughs> Diba? Kain muna ako. Nakakapangina mag-exercise ah. Nag-exercise ako mga ka-viewers. Sama ko si Mister. Wait lang kayo, maghugas muna tayo ng kamay para... Uy, wala na tayong sabon. Ano yan? 135. Wala na tayong sabon. Hala. Pabili pala muna ako. Ayan mga ka-viewers. Maghugas lang ako ng kamay. Tapos kakain tayo. Kasi tinapa nga yung ulam. Masarap. Te, kamatis! Kumain ka na ba? Oo. Andyan sa basket.
Kamatis.
Tadidan, tadin, tadidan. Kain muna tayo. Ang ulam ni Madam ay, ano ka kamatis din? Kakape. Tinapa. Tapos yung prito kagabi. Kahapon pa pala to prito na to ah. Tapos, siyempre si Mia ay chicken nuggets. Sa mga ka-viewers, kakain muna ako para tuloy-tuloy ang trabaho. O, diba? Sasama ko muna kayo sa pagkain ko. Malinis tong suka. Para mamaya, tuloy-tuloy ang trabaho. Di ko na kayo sasama. Diba? Sarap, parang malaki yung ano.
Malaki yung ano.
Malaki yung tinapa. Tamban siya mga ka-viewers. Almusal tayo. 7:45 pa lang. Pero sabi ko magkakamay ako. Kaya kailangan ko kumain ng maaga kasi pinabantay ko muna saglit si Mister sa tindahan. Kasi pag mamaya pa, wala na. Aalis na si Mister. Maliligo, papasok. Yung ate ko naman, syempre hindi marunong sa tindahan. Kaya, kain na ako. Para, tapos nuggets ni Mia. May tira pa. Si Mia, siyempre pumasok na. Tapos ko dito, gaasikaso na. Ito pala.
Ala. Ala ka.
Kamatis. Wala ka muna.
Teka, saglit lang.
Hindi ka ba nakakain?
Ano?
Pwede nga sa hindi nga ito kumakain eh. Kaso lang, ini, ala ka.
Pumunta si Rolly kahapon yung
Tao po!
Oy, lagot ka kay Mia. Tinanggalan mo siya ng pera mo, cellphone mo, dalawa.
Eh, kasi wala akong ano eh.
Ako, isa lang.
Good, good.
Ayaw ko yung nakikita ko yung ganyan eh. Ano ba to?
<laughs> Nakialam dito sa nagpapalit yung ate ko ng sapin ng kama. Ay, nako. Sana all na lang talaga mahiga.
Ay, masakit yung mga buto ko. Naglilinis yung ate ko dito sa kwarto namin. Ay, wala pa mga sapin.
Ayaw matanggal.
Ate! <laughs>
Hi!
Ayan. Nakikigulo tayo.
Kahit naglilinis, maganda pa rin.
Saan banda? <laughs> Saan banda yung ganda, te?
Ay. Sa paglinis.
Oh, sana all maganda.
<laughs>
Magugulo ako dito para hindi ka makalinis.
Sige, manggulo ka.
<laughs> Labas dyan.
Ay,
Hoy! Ano na to? Ano na to naglabasan sa akin? Mamaya naglabasan na lahat ng dibdib ko. Ayan. Ito lang naman ang kwarto ni Madam na may mga kaguluhan. Siyempre, yung ilalim ng hagdan ay mga hanger-hanger. O, diba? Tapos, yan, may pausok si Mister pag natutulog. Nako, para daw masarap ang tulog. Yan, diba? Siyempre, tapos yung mga short ni Madam, wala na mapaglagyan. Punuan na yung mga orokan. Kasi orokan lang naman ang meron ako dito. Wala akong aparador. Ayan. Kaya, ayun, dyan lang muna kasi araw-araw ko naman to ginagamit eh. Okay lang, diba? Tapos, syempre, may konti mga teddy bear dito si Mia. <laughs> Umabot na sa ano yun. Yan, may mga toro teddy bear. Tapos, syempre, meron pa dito. Kasi nga, ang gulo-gulo ng mga teddy bear ni Mia. O, diba? Kala mo, may, yun lang ah, mayroon pa dito, te, oh. <laughs> Kasi nga, pag nilabas lahat, maalikabok. Tapos, syempre, meron pa rin dito. Diba? O, diba? Nakapupunas lang. Nagpunas ka dito, te?
oo.
Ayan, nagpunas nga daw siya. Sus, ate ko pa. May maiwanan. <laughs> O, ayan, diba? Malinis na. Pero dito, hindi pa.
Ay, natatakot ako dyan.
<laughs> Ayan, yung mga abobot.
Pero ginupunas-punas ko lang ng konti. Ito dito, yun, pinagtatanggal ko na yung mga papel.
Pero nabawasan naman. Mga abobot ni Madam Nesty. Sige na nga. Tama na tong vlog ko. Makapagtrabaho na ng todo-todo. Bye-bye!